One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naloloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Happy Sunday sa inyo lahat. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat muna sa lahat ng laging tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, marami akong chika na hatid sa inyo ngayong araw na to. <laughs> At alam nyo naman ako, chikadora na. Charot! So, yan. And then, of course, bago ako chumika ng bonggang-bongga, may kwento na muna ako sa inyo. So, kanina, pumunta ako doon sa temple kasi tumulong ako mag-keep ng slipper sa mga ginagawa ng mga bata. So, tumutulong ako doon para, alam mo yon, makalipon kami ng pangsustento doon sa free food ng mga bata sa school. So, syempre, kawang gawa. Tapos kanina, syempre, ang dami-daming gwapo, nakakaloka. As in talagang, alam mo yun, yung mga nagpupunta sa church, ang cute nilang lahat, <laughs> di ba? So, isa yun sa mga parang kinasasaya ko, kaya ako pupunta doon kasi, alam mo, marami kang taong nakikita, nalilibang ka ng bonggang-bongga. Tapos eto nga, kanina, sabing gano'n no isang cute sa akin. Sabi niya, alam mo, ang cute mo. <laughs> Sabi niya gano'n. Siyempre, nahiya naman ako kasi sinabihan niya ako na ang cute-cute ko daw. Tapos di sabi niya, pwede ko ba makuha number mo? Sabi ko, bakit? <laughs> Sabi niya, wala lang, gusto ko makipagkaibigan sa'yo. Sabi ko, mm, sabi ko, ano na lang, yung line na lang, yung line yung binigay ko kasi para, alam mo yon, sa line hindi naman ako masyado naglalaro ng line. So, sabi niya, okay. So, inaccept. Aba, pag uwi ko dito sa bahay, may message ako sa line, nakakaloka. Tapos sabi niya sa akin, sana daw makita daw niya ako uli at sana daw maimbitahan daw niya akong mag-dinner daw kaming dalawa. Sabi ko, nakakaloka naman to, ang bilis-bilis. Tapos ang sabi ko lang sa kanya, okay. <laughs> Diba? Siyempre, alam naman ninyo na hindi naman ako pwede na agad-agad sa mga ganun. Parang virgin lang yung peg ko lagi. Charot! So, yun. Ewan ko ba, natutuwa ako kapag may mga ganun eksena, pero natatakot ako kasi syempre, alam nyo, mahirap kasi magpapasok basta-basta na sinong tao sa buhay ninyo. Kasi minsan, hindi natin alam kung ano yung maidudulot nito sa atin. Diyos ko, sa dami ba naman na na-experience ko na nagpapasok na lang ako ng kung sino-sino, di ba? Hindi pa ba ako madadala? So, dapat may kadalaan tayo paminsan-minsan. So, yan! Anyway, so good luck. Eh, kung mabuti naman yung intention niya, eh di magiging kaibigan niya ako. Kung hindi, ay good luck talaga sa kanya. Anyway, gwapo siya. Charot! So, ayaw ni Christine Ann Perez ng ganyan, di ba? So, eto na. Syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, mm, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. So, para sa unang chika, sa amin ganon, Mama Sam, C J Apiaza, hindi sasali sa Miss Universe Philippines ngayon twenty twenty-four. Mm, bakit ba? So, yun nga. So, di ba sinabi kasi ni C J Apiaza nung nakaraang taon na naging first runner-up siya sa Miss Universe Philippines, ang sabi niya, sasali daw uli siya sa Miss Universe Philippines. <laughs> Ngayon, hindi. <laughs> Cancel. Siguro dahil una, dapat lang talaga muna magpahinga siya dyan sa Miss Universe Philippines kasi kung madami din naman siyang makakalaban na matitindi, eh talaga namang masasayang lang yung laro niya dyan. Lalo na kung nandiyan dyan si Ahtisa Manalo, tapos nandiyan dyan si sila, kung sino-sino yung mga naririnig natin na sasali, di ba? Sila Kathleen Payton, sila Maureen Montagne. Eh kung confirm na magjo-join talaga to dito sa Miss Universe Philippines, eh kung ako talaga si C J Apiaza, back out ako. Bakit? Hindi dahil sa natatakot ako ha. Natatakot ako na baka masayang yung laro ko. Ganon. Pero kasi alam niyo, sa kabilang banda ako, iniisip ko din. Alam mo kung talagang magaling kang kandidata, wala kang dapat katakutan eh. Kasi in the first place, kung talagang naniniwala ka sa sarili mo, kaya mong kabugin at kahit sino pa. Di ba? Kung ako, halimbawa si Ahtisa Manalo, ay nandiyan si Kathleen Payton, nandiyan si Maureen Montagne, eh bakit ako matatakot sa kanila? Eh kung alam ko naman na malakas ako. Siyempre gagawin ko yung lahat ng aking makakaya. Doon talaga, natataya ka talaga. So, si C J, eh Diyos ko, naging first runner-up nga siya nila Pauline eh, <laughs> di ba? So, natakot pa siya. Pero naiintindihan ko sa kabilang banda kasi syempre, iba din naman yung status talaga ni C J Apiaza. Hindi rin naman siya basta-basta talaga tataya sa ganito ngayon. Lalo na alam niya na kung ano yung laro. Hindi kasi ganun kadali yon. Maaaring kung first runner-up siya dati, eh baka mamaya semifinals, finalist na lang siya, di ba? So, lalo na kung isang corona lang ang pinag-aagawan dito. Pero kung ako kay C J Apiaza, much better na pumunta siya sa Miss Grand International. Doon, panalo ang magiging laro niya. Di ba? So, yun. So, abangan natin kung ano yung magiging bagong update dito kay C J Apiaza very soon. Kung ito nga ba ay lalaban nga ba sa Miss Grand International or Miss Grand Philippines. Kaya medyo hindi mo siya mararamdaman ngayon sa Miss Universe Philippines. So, abangan natin yan.
At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ibang pageant fans nagtatampo dahil hindi man lang daw binigyan ng atensyon ang pagiging runners-up ng dalawa nating beauty queen na si Miss Nicole Borromeo na naging third runner-up sa Miss International at saka syempre si Anna Valencia na naging second runner-up naman sa Miss Globe. Bakit, Mama Sam, hindi sila nabigyan pansin ng media? Mm. Dahil siguro magkakasunod yung pageant, tapos etong kay Michelle Dee nakatutok yung lahat dahil, alam mo yun, yung iba kasi ang Miss Universe eh. Kapag sinabayan mo kasi ang Miss Universe, iba talaga ang impact niyan sa tao. Yung kumbaga, parang, alam mo yon na the biggest pageant talaga siya na inihintay sa buong mundo. So ngayon, ang akin, syempre, nandoon din ako na parang, oo nga no, kawawa naman si Nicole Borromeo, ni hindi man lang sila nabigyan ng pansin sa kanilang achievement dito sa Miss International at saka si Anna Valencia sa Miss Globe. Kung tutuusin, ah, talagang pride natin sila kasi 'di ba inilaban nga nila yung Pilipinas sa ibang bansa, sa international arena, at maganda ang naging resulta. Pero kasi ako, ah, nasa media kasi yun eh. Dapat kasi yung mga T V station, updated talaga sila dapat sa mga ganitong pangyayari para at least hindi lang yung kay Michelle Dee. Kasi ang kay Michelle Dee kasi, ang maganda lang kasi kay Michelle Dee, artista kasi si Michelle Dee from the beginning. And then plus, kilala si Michelle Dee bilang Miss World Philippines, kilala si Michelle Dee bilang anak ni Melanie Marquez. Kumbaga, malaking celebrity talaga itong si Michelle Dee. So, kung ano man yung magiging resulta niya sa kanyang pageant, ay talagang tututukan yun ng media. And then, ayun nga, inabangan din talaga ng husto ang Miss Universe. Sinubaybayan din talaga yung daily outfit talaga doon ni Michelle Dee. Imaginein mo, outfit pa lang ni Michelle Dee, panalong-panalo na, diba? So, hindi ko naman sinisisi yung kung si Michelle Dee, bakit ganito, bakit ganyan. Walang ganon. Kumbaga, parang nasa media kasi yun eh. Sana nabigyan din talaga ng atensyon ng mga T V station ang dalawa pa nating Pilipina na nag-uwi ng karangalan sa ating bansa. Ito nga ay si Nicole Borromeo at saka si Anna Valencia. Kahit ako nasasad ako para sa kanila kasi parang feeling ko kulang sa publicity. Because I think uh, is uh, Binibining Pilipinas at saka Miss Universe Philippines. Mas maingay ang Miss Universe Philippines more than sa Binibining Pilipinas. Kahit ako, parang alam ko na ang Binibining Pilipinas is sobrang panalo. Pero kasi universe talaga yung pinag-uusapan lagi eh. Iba yung datingan. So, yon. Kaya nakakalungkot. Pero sana sa yung mga Pilipino or tayo mga taga, ano, taga-subaybay dito sa mundo ng pageantry, huwag nating kalimutan na ang dalawang kandidatang to na si Nicole Borromeo at saka si Anna Valencia ay nagbigay ng magandang karangalan sa ating bansa. So mananatili yun sa puso ko kahit hindi sila napapublish or hindi sila napag-uusapan or kulang sila sa bigay na atensyon talaga ng publicity, di ba? So yun. So nakakalungkot lang. And then, sana ang Araneta Coliseum ay gumawa sila ng paraan para maiparada din nila ang dalawang beauty queen nila na nagbigay ng karangalan sa ating bansa. So, pwede naman ngayon, katulad niyan, may Metro Manila Film Fest, pwede silang isama sa parada doon. O kaya, sa Araneta, may mga Christmas presentation naman. So, pwede silang gumawa ng eksena doon na maiparade din sila ng bonggang-bongga. Di ba? So, yon. So, it's not about Michelle Dee kasi. It's about uh, sa Binibining Pilipinas, I think. Yung sila dapat ang nagtatrabaho niyan. So, yun. Pero syempre, at the end of this story, congratulations kay Michelle Dee, congratulations kay Nicole Borromeo, congratulations syempre kay, kay Anna Valencia at sa lahat ng lumaban sa international pageant ngayong taon na to, di ba? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa Miss Charm Indonesia at saka kay Miss Charm Poland twenty twenty-four? Tingin mo, ang ganda nila ay papalo nga ba sa darating na Miss Charm? Mm. Charm ang pinag-uusapan dito sa Miss Charm. Ibig sabihin, kailangan yung kandidata ay charming ka. So, ako para sa akin, si Miss Charm Poland at saka si Miss Charm Indonesia, masasabi ko naman na talagang charming naman sila. Gusto ko yung beauty ni, ni, ano, ni Miss Poland at gusto ko rin yung beauty ni Miss Indonesia. Sa Puteri Indonesia talagang masasabi mo lutang talaga yung beauty ni Miss Charm Indonesia. So natutuwa ako kasi at least, 'di ba, ngayon pa lang nakikita mo, oh, may laban yung dalawang kandidatang to. Pero syempre, abangan natin kung ano ang ipapakita nila sa darating na Miss Charm. Kasi it's not only about charming face. Dapat meron ka din talagang tinatawag na caliber performance, di ba? So hindi naman ibig sabihin no na, ay, panalo to kasi charming siya. Eh di dapat ipakita mo talaga na pang Miss Charm ka in performance level din as well, di ba? So, yun, nakakaloka. So, abangan natin yan. And then, no last year, naka second runner-up ang Miss Indonesia. Malay mo ngayon, ma-maintain nila or manalo sila, hindi natin alam. Pero kasi syempre, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, tingin mo, Pananalo kaya si Krishnah Gravidez sa Miss Charm twenty twenty-four? Hmm. I love Krishnah Gravidez dahil alam mo yung beauty niya talaga kakaiba. Gusto ko yung Filipina beauty looks na ganito, yung Oriental beauty na matatawag pag nilalaban natin sa international pageant. At hindi lang yun, talagang beautiful face talaga itong si Krishnah Gravidez plus performance. So medyo matagal-tagal yung hinintay niya. So ngayon, eto na, papalapit na siya talaga do sa competition niya kasi 'di ba, ang Miss Charm ay mag-start na next month. And then, of course, ayun talaga, abangan natin kung ano yung mga eksena na gagawin talaga ni Krishnah Gravidez sa Miss Charm International. Kung oobra ba talaga yung beauty niya doon. But ako parang feeling ko yes. Sobrang kakabog to sa Miss Charm. At yon ang subaybayan natin. Pero syempre, para sa sumunod natin, chika, Diyos ko, eto, inaabangan ko din sa Reyna Hispano, syempre, ang ating pinakamahal na ano, na isa sa mga kandidata talaga na sobrang panalo, si Michelle Arceo. Yes! Grabe yung transformation niya, no? Ready ready na si Michelle Arceo sa kanyang competition para sa Reyna Hispanoamericana na talaga namang alam kong kakabog din siya at sa next month na rin ang kanyang compete. So, I'm so excited for Michelle Arceo dahil alam ko na talagang well-prepared siya pagdating talaga sa mga gagawin niya dito sa Reyna Hispanoamericana. Kilala natin si, si Michelle Arceo kung paano siya maghanda, kung paano siya umatake pagdating sa international pageant. Dati nilaban to ng ano eh, Miss Environment, nag-first runner-up. So dito kaya sa Reyna Hispanoamericana, parang feeling ko siya na yung susunod nating Reyna Hispanoamericana Queen after Winwyn Marquez. Ah, di ba? So are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Talagang, oh my God, hindi na ako makapaghintay. So, good luck talaga sa mga kandidata na ilalaban natin sa susunod na buwan. Etong si Krishnah Gravidez para sa Miss Charm and then si Michelle Arceo naman para sa Reyna Hispanoamericana twenty twenty-four. Oh my God, ang bilis ng panahon. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang tingin mo sa pambato natin ngayon sa Miss Earth at saka sa Miss Intercontinental? Tingin mo sino ang mag-uuwi ng corona sa kanila? Diyos ko, araw-araw may nagtatanong sa akin yan. Kamusta ba para sa'yo itong si Yllana Aduana at saka syempre si Iona Gibbs na nakikipag-compete ngayon dito sa Miss Intercontinental at saka sa Miss Earth?
Ang sabi ni Karen Ibasco, eto daw si Yllana Aduana ay mag-expect ka daw talaga na magpapasabog to ng bonggang-bongga sa December twenty-two. So, expect mo na mananalo siya. Mm, di ba? Si Karen Ibasco nagsabi nun, hindi si Mama Sam. <laughs> So, yon. So, ako para sa akin, tiwala naman ako kay, ano eh, kay Yllana Aduana kung paano to gagalaw pagdating sa competition. And then, nakikita naman natin ngayon na talagang consistent siya sa galawan niya. At natutuwa ako kasi alam ko na malakas ang laban dito ni Yllana Aduana sa Miss Earth. So, hintayin natin. Sobrang excited ako sa coronation night ng Miss Earth kasi alam mo na, parang feeling ko, isa siya sa mga magiging Miss Earth twenty twenty-three. O, di ba? But, tingnan natin kasi sa ngayon guys, sa totoo lang, mahirap kasi mag-declare. Gawa ng depende yan sa judges. Kilala natin guys ang mga judges. Kapag may nagustuhan na sila ngayon, doon na sila. So ngayon, hindi ko alam kung ang nagugustuhan ba nila ay si Yllana Aduana. Pero para sa akin, panalo ang galawan ni Yllana sa Miss Earth. And then, isa sa mga nakikita kong tinik dyan, Diyos ko, yung mga Latina. <laughs> Nakakaloka. So yon, lalo na ngayon, di ba? Ngayon twenty twenty-three, puro Latina ang mga nananalo. Kaya nga I hope na sana maiuwi ni Yllana Aduana ang corona ng Miss Earth twenty twenty-three para naman may corona ang Pilipinas ngayon twenty twenty-three. Kahit na pumalo naman tayo sa mga runners-up, di ba? And then, number two, si Iona Gibbs. Nako, isa din to na talagang hindi rin talaga nagpapaawat. Actually, nakikita ko yung performance niya, talaga namang palong-palo. So, nagkaroon na sila ng closed-door interview. Kung ganda kasi ang pag-uusapan, talagang maganda talaga si Iona Gibbs. And I think pupwesto to ng bonggang-bongga dito sa Miss Intercontinental. Ang chan, ang chance, ang tansya ko nga sa kanya eh, ay baka mauwi niya talaga yung corona, baka mag-sandwich win tayo. Pero kasi, meron din mga matitinik na kalaban dito na alam mo yon na medyo sila din ay bumabanat ng bonggang-bongga. So, mas maganda ipag-pray natin ang dalawang kandidata <laughs> natin para hindi tayo maloka. So, yon, ipag-pray natin sila na sana magustuhan sila ng hurado. Kasi sa ngayon, guys, talaga, after ng Miss Universe, depende na lang guys sa hurado. Kasi obviously naman kung ganda at saka total package yung dalawang kandidata natin, di ba? Parang Michelle Dee lang, total package. Pero Wala, hindi nagustuhan ng judges. So, ano magagawa natin? So, ganun din dito. Ko, uh, total package din talaga yung dalawang kandidata natin na talagang masasabi mo na, ay nako, wala kang mahanap na butas sa kanila. Nasa hurado na lang talaga ang desisyon. Do you agree, guys? So, yon. So, di ba? So, basta ipag-pray natin sila at saka, syempre, supportahan natin. So, good luck kay Yllana Aduana sa December twenty-two ang kanyang coronation night. And then, of course naman si Iona Gibbs na sa December sixteen na. Oh, malapit na yan, guys. So, medyo nakakakaba, but magtiwala tayo sa kanila ng bonggang-bongga. So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga bago natin chika? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. And then, of course, guys, palike na lang po ang video natin today. And then, of course, sa mga hindi pa nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated, syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya, guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.